Teka, lakad tayo. Saan ba? Iba naman ang ruta natin ngayon. Ano na dito, past ten na dito ng umaga. Kaya, tara, samahan niyo ako. Kwentuhan ko na lang kayo mamaya. Pagdating ko. Hindi masyadong ano ngayon. Hindi masyadong mainit ngayon. Ayan. Kaya, okay. Ito, oh, ano na ang ating ano. Lakad na naman. Lakad na naman ang, ang ano, si Madam Nagala. Si Madam Nagala, si Madam Nalayas. Ayan. Punta tayo sa Navigate. This time naman, Navigate naman ang ating ano, target. No? Actually, magpapakot ako ng ano, magpapakot ako ng aking uh, sa dentista. Magpapakot tayo. Siyempre, kailangan magtanong-tanong, no? Kaya, oh, ganda ng araw. Hindi mainit. Pero malamig ang hangin, ha? Kaya, eto na ang ating gagawin. Ano kaya ang pupunta tayo ng Navigate? Ayan. Nagdaan ulit ang Reyna. Kaya ayan, naka-blue. Naka-green, dadaan ng Reyna eh. <laughs> Sige. Ano magandang dito? Ito yung dating Dana Hotel, oh. Sikat na sikat na Dana Hotel nung araw. Okay, dadaan ulit. Green na ulit. Ayan yung dating co-op. Many, many years ago. Yung dating co-op. Ayan. Kita niyo. Grand Emirates na ngayon. Okay. Ito naman yung Dana Hotel. Very famous na Dana Hotel. Ayan. Okay, kaya lakad lang tayo. Malamig na kasi marami, marami silang nilagay na puno. Kahit saan ano ka talaga pumunta, puro ano na siya, green na siya. Uy, meron silang combo meal, Mama Mia. Okay, only twenty-one dirhams. Ayan, may combo meal tayo. Ayan, twenty-nine dirhams combo meal. Actually, masarap ang buffet nila dito eh. Ano daw nga yun? Ano pala, no? Buffet, ano yun? Walay, <laughs> buffet, walay, wallet. Hindi na, buffet, buffet, wallet. Hindi, hindi nga eh, silent nga eh. Kaya, buffet, <laughs> walay. <laughs> Hindi, kaya, tingnan niyo yung sikat na Cornish Bakery ngayon, wala na. Pinalitan na nila. Mobile. Ito, tingnan niyo naman yung bus stop dito. Ayan. Bus stop. Aircon pa. Ang ating araw. Yan.
Yung mga street sweeper dito. Maliliit lang sweldo ng mga yan. Parang yung ano pa yata, basta may uniform, may visa, basta yung uniform yung visa nila. Ito yung sikat na sikat na Tourist Club Residence. Yung Khalifa Complex. Yan. Ito pinakamagandang complex ng araw actually. Ganda niya sa taas. Okay. Dami kong gusto ikwento sa inyo. Pero naglobat pa ako, hindi pa ako kumakain ng almusal eh. Mamaya, ikwento ko sa inyo. Yan. Ito, ang uh, Pinoy Kusina. Meron palang Pinoy Kusina. Ayan. Meron palang Pinoy Kusina. Ayan. Alam niyo, ini-enjoy ko talaga ito ngayon, lakad ako ng lakad. No? Tala. Hindi katulad noon, nasa sasakyan ka lang. Pati pag babae, kinakatamaran mo bumaba, stop ka ng konti. Pero mas pakiramdam ko, no? Pag mula nung nag-start ako maglakad na lang ng maglakad ng maglakad, walang sasakyan. Kahit taxi, iniwasan ko mag-taxi. Paminsan-minsan nagbabas ako, no? Pagka malayo-malayo, or kahit katulad niya, pag naglalakad ako ng ganito, hindi ako lumalayo sa mga, sa, sa, yung sa mga, ano, sa mga public transport. Para sa, just in case mahilo ako or mapagod ako, andyan madali na sumakay ng Abu Dhabi Mall. Dali ka trabaho si Che, oh. Na wala pang ten minutes na lakad mula sa bahay. Ibig ko sabihin, tuloy yung kinikwento ko. Uh, magmula nung naglakad ako nang naglakad, feeling ko mas healthy ako kaysa nung araw na marami akong pera, may sasakyan ako. Mas feeling ko yung mas healthy ako ngayon. Kasi lakad ako ng lakad, no? Malaking bagay talaga naglalakad ka everyday. Ayun, sabi pa kabila, Khalifa Complex pa yung kabila. Yung Abu Dhabi Mall, laki-laki, no? Ang linis ng lugar, ano? Kita nyo? Pag naglaki pa itong mga puno na ito na bagong tanim, mas lalamig pa. Ayan. Mahal na rin ang mga, sabi nila, bumaba daw ang rent. Ngayon, bumataas na naman. Ewan ko sa kanila. Mabuti na lang, wala na ako doon sa paligsahan ng ano, paghahabol ng, ng renta. Dito kasi madaling kumuha ng cheque. Ay, madaling kumuha ng flat. Lalo pa kung may business ka at may cheque ka, no? One year contract. Tapos divide mo yan sa tatlo o apat na check. Yung first check mo cash, the rest divided mo sa ano na, divide na sa tawag nito. Three months, every four months, no? Pondohan mo na lang. Kaya, kailangan ko. Nung araw, ano, nung araw siguro mga five years ago, five years ago, ang three bedroom flat dito, para sa mga ano, mga seven, eighty-five, eighty-five, ninety-five, gano'n. Three bedroom na yun. Puro tatlo, tatlo ang bathroom siguro. Isang salang malaki, may dining, may maid's room, ganun ba. Ewan ko kung na-afford pa nila ngayon yan.
Sobrang mahal. Kaya yung iba natuto na rin ano, natuto na rin mag-tipid. Sinishare na nila yung flat nila. Pinapaupahan yung mga kwarto-kwarto. Yung iba, ginagawa ng division. May bawal naman daw ang division. Pero yung iba naman nakakalusot, yung malakas-lakas, mayroong kapit, may waspa. Nakakalusot naman. Yun nga lang, halo-halo kayo. Kung hindi ka naman maselan, ano kung hindi ka naman maselan, uwi ka lang naman para matulog ka. Diba? Ang kusina naman, share-share sa kusina, di man nagkakasabayan kasi hindi naman sabay-sabay ng pasok, hindi naman sabay-sabay ng uwi. At saka doon sila kumakain sa mga kwarto-kwarto na nila. Kahit mayroong nakaready naman na sala ay nakainan, mayroong may nakaready ano, hindi naman sila kumakain doon. Mas prepare nila kami, katulad, katulad ko. Meron namang ano, dining area kami. Mayroon din maliit na sala. Pero mas komportable ka na lang pumasok ka sa loob ng bahay. Pagkakain mo kahit hindi ka muna maghugas. <laughs> Di ba ganun? Kung hindi ka naman maarte, yung iba marami ganyan dito, nakakasurvive ng ganyan. Nagiging practical ba, no? Pag may business ka lang, siyempre, bigyan mo din ng magandang konting kaalwanan ng buhay mo. Hindi naman yung sa nag-iinarte ka, no? Hindi naman yung sa nag-iinarte ka. Yun lang feeling na, katulad ng dinaanan ko, siyempre may mga anak ko dito, may pamilya ko dito. Di ba? Kailangan ko silang bigyan ng maayos-ayos. Saka nung araw kasi, no? Nung araw, ano, ah, bakit hindi na? Pero nung mag-umpisa naman kami mag-asawa dito, ah, nung mag-umpisa kami mag-asawa dito, ano din, yung isang three bedroom na may sala, pinaghati-hati namin, nag-equal sharing kami ng mga kaibigan ko. Ngayon, naging parang kapamilya na nga namin sila dito. Nung bago pa lang kami, ah, kung bakit kailangan ko mag-flat, no? Kailangan ko mag-flat kasi yung tenancy contract, kailangan pag mag-sponsor ka ng family. Ah, yun nga pala yun. Ba, may bagong bukas ng McDonald's. Everyday Delight. M, McDo, di ba? Kaya ano ba, bakit walang pangalan McDo? Ba, bagong bukas yan, laki niya, ah. two for ten? Ba, ano yun? Ayan, kita, kita niyo ba? Ayan, no? Laki-laki, oh. Kaya papunta ng Reem Island yan, yung, yung, yung tulay na yan. Ayan. Ang laki, no? two fifteen? Ano yun? Parang, at gamit nila ang logo ng McDonald's. Sino nakakabasa ng Arabic? May Arabic na nakasulat. Hanapin ko yung Ayun yung municipality, oh. Sa kanan ko. Pagka maglalakad ka ng lisensya mo, diyan ka pupunta. Nung araw, parang iba na yata nila ngayon, parang naka-online na lahat. May nine, almost, almost six years na ako nag, nag, uh, wala-wala kami. Wala-wala pa kailan sa buhay. Dati halos, ako lahat lumalakad kasi hindi ako magpapasok. Ako lang. Kaya, seven years, wala nung, magmula nung bitiwan ko yung salon. Parang wala, parang tawag dito. As in na lang, normal, walang iniisip. Ganda ng tubig. Tara kayo. Ito, malapit na ako sa aking pupuntahan. So, dyan muna kayo. Kami na tayo magkwentuhan. Kapag eh, meron akong okay. Dyan muna kayo, bye-bye.